Simpleng sopas sa maulan na panahon, mayroon tayo dito chicken breast, naka-boneless na pala yan. Hiwain lang natin ng manipis na pahaba. Sa carrots naman, pa-cubes lang pagkahiwa. Sa repolyo, manipis na pahaba lang, guys. Sa kumukulong tubig, ilagay na natin yung 500 grams na macaroni. Pakukuluan lang natin sa loob ng 5 minuto, saka natin sasalain. Sa kawali, maglagay lang tayo ng 2 kutsarang margarin, tapos sibuyas, bawang, gisahin natin ng maigi ito, guys. Saka natin ilagay yung manok, tapos paminta, gisahin natin ng maigi ito, guys, patutuyuan natin. Tapos patis, 2 kutsara, patutuyuan natin sa patis, guys. Tapos tubig, 1 litro, Knorr na chicken, kaunting asin. Saka natin pakukuluan sa loob ng 10 minuto. Ilagay na natin yung gulay, carrot, tsaka repolyo. Pakukuluan lang natin sa loob ng 3 minuto. Saka natin ilagay yung macaroni. Maglagay na tayo agad ng gatas, guys. Yung malaking evap pala yung ginamit ko. Pakukuluan lang natin ulit to ng 3 minuto. Luto na, guys, yung simpleng sopas na walang masyadong sahog. Pero napakasarap nito, guys. Sakto sa maulan na panahon. Ito ang masarap higupin. Kung mapadaan man sa'yo to, wala nang plano-plano, magluto ka na rin ito.